At tapos na pong flooringan dito mga kadilag. Ganda ng tingnan. Maaliwalas na.
Maganda na. May itsura na.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magpo-flooring na po dito sa bahay. Ayan, at nagsisimula na po silang magtrabaho mga kadilag. At si Indong po ay nag-extra. Yeah. Hahakot na po niya yung mga
Kuha ka ng timbahin do.
tibag. Oo. Pinapantay, Indong. Medyo malawak po yung flooringan mga kadilag. Hinahakutan po dun sa loob ng karagdagang graba dahil pinapantay. Dito po ay okay na. Narito pala si Mama.
Ano yun? Walang hibo. Nakalaki yung ay nayoko pa doon sa kuwan.
<laughs> Sasabit, han eh. Sasabit. <laughs> Kahan eh. <laughs> Natangkadan.
Bago tumaas ng ganyan kataas.
Workout naman, si Bendong.
Kaya hindi na
Naghahalo na po ng semento dito sa labas.
hindi nakita mo yung pang-adlo. Ay na, mula nung isang araw ay.
Si Indong po ay naghahakot din ng tubig.
Yan, bali inuuna po muna dito sa loob. Ngayon naman po mga kadilag ay papunta ako sa poblasyon dahil bibili po ako ng pangmerienda po nilang tatlo. Nandito po ako sa bakery at ako po ay nabili ng tinapay. Nakabili din po ako ng kamote Q kanina. Nandito na po ulit ako sa bahay at ito po ang kanilang merienda ngayong umaga. Yung nabili kong kamote Q. Yan, dito po sa loob ay matatapos na kaagad. Kaunti na lang. Bilis lang palang mag-flooring. Nakapagtimpla na din po ako ng juice. At merienda time muna. Asa na si Bendong? Merienda time po muna si Indong. Pagod. Nagpapaupa yan sa ate. <laughs> Si Indong po ay nagpapaupa at yung kanyang bike ay kanyang kinukumpuni. Dahil malapit na ang brusko dito sa amin, eh, siya po ay sasali yata. Sasali ka baga doon? Si Indong po pati ay dito na mag-aaral sa Infanta, sa kalapit bayan lang po namin, malapit. May ginalaan po at may criminology na dito sa amin ay si Indong po ay magpupulis. <laughs> Mabilis lang doon sa loob, mama, hani. Dito ang kon, malawak-lawak ng kaunti kumpara doon sa loob. Indong ano, kaya pa, may energy pa. Sila po ay katatapos magmerienda. Ayan, tatapos na dito sa loob. Makakalipat na kata mama sa labas. <laughs> Dito po maginawa, kaya dito kami natambay ni mama.
May bubong na ito ay maginawa na din dito.
Oo nga. Bububungan muna yun ng pansamantala. Dito na po sila sa kabila. At tinatanggal na po ni mama yung mga timba. Ba, itong pakay na ni Miguel ah. Ayan po at sinisimula na po dito. Siguro bukas ay pwede nang tumambay dun ah, sa kabila. <laughs>
Ba, muna yung sa katati at hindi na matulog.
Oo, pwede na matulog.
Awit mo kasi ba tayo niya?
May pambili na si Indong maya-maya. Dong, maya-maya may pangdagdag ka na, pambili ng pyesa. Iya. Si vlogger naman po yung nagbabasketball. Ba, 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 ba. Oh. <laughs> Buyog, buyog si vlogger. <laughs> Nginga. Ah. Ara, aba. Narito na po ako sa loob mga kadilag. Ayan. Halos kalahatian na po yung nasisementohan. Yun. Sipag si Bendong. Galing ni Bendong. Yung pong tirang semento ang ginagamit. Kasya pa pala yun. Mukhang may sosobra pang kaunti. Ito naman po sa kabila ay may bakal na. May abang. Yan po ay sa hagdanan. Okay na po dun sa loob. Sa may magiging kwarto nila mama.
Isang ngiti muna, Indong. <laughs> Ayan, kaya po si Indong nag-extra dahil yung kanyang bike ay nakatambak po dito. At may sirang pyesa. Papambili daw po niya ng pyesa. Malapit na daw pong matapos. At wagas na ang ngiti ni Indong. Kaunti na lang po at tapos na dito mga kadilag.
Ang tsura na ang bahay.
<laughs> Mama, bakit daw lagi ka nakapamayawang?
Ay, busing ay.
<laughs>
Hindi, balakangan na ako.
Nasakit po ang kanyang balakang mga kadilag. <laughs> Eh, yun ang dahilan.
Tama mana ako sa tatay. Lagi nakatungong ka na yun ah.
Kaya po si lagi nakapamayawang, nasakit ang balakang, natanda na.
Eh, napikiti na yun doon ang lagayan, hay.
<laughs> Napapangiti na. Si Indong.
Abay, niyayapos naman.
Niyaya po si Timba.
Oo, sa wala. Patay na naman ako paglalaban nitong mga damit ng damit nito.
<laughs> 3:00 na po. Dadala na po natin sila ng merienda. Bali, tinapay po ang merienda nila ngayon tsaka juice. Ready po si Bo. Baba ka diyan. Nasa may palapala. Ayan, dito po natin nilagay yung merienda mga kadilag. Bumaba na si Bo. Bo, ngayon lang kita nakita ah. Ganda ng tingnan. <laughs> Hindi na makalat tingnan mga kadilag. Konti na lang po. Malinis na pong tingnan mga kadilag.
Ito sila ko.
<laughs> Konti na lang, Indong. Lalagyan po ng harang para hindi lumusot yung semento.
Tubo.
Tubo tubo.
Ah, wala kang katubo-tubo diyan. Oh. Nasa
Kinalubog na.
Si Mama naman po kausap si Papa.
Ah, hindi. Labas.
Hindi, kinukulit. Ay, ko lang eh. Hindi. Hindi.
Wala, wala daw.
Nakalubog.
Nakalubog.
Yun. <laughs>
Nakalubog yun.
Oh, pwede niyo ka pa mong bakal na sinasabi.
Hindi hagdan.
Oo.
Isang timba na lang siguro yan.
Ay, lalagyan ko na binais dito ang saan eh.
Mga kadilag. Ba't naman dito, Mama, may pangalan ng Kilay? Kelay. Pinangalanan ni Indong. <laughs> Talaga naman si Indong. Ah, ba't naman si Kilay eh? Buti pa si Kilay at nilagay dito. At tapos na pong flooringan dito, mga kadilag. Ganda ng tingnan. Maaliwalas na.
Maganda na. May itsura na.
Lalagyan daw po dito ni Kuya Unad ng steps.
Bakal. Kapag sinulilasing ay baka eh, bumayantak din yan.
Aba, ay, bayan takari ba?
<laughs> Pag napapatagay.
Oh, lalo na doon sa isang...
Lalagyan ng hagdan para hindi mataas-taas. Hindi na po siya nakapamayawang.
Ako
<laughs>
sa iyo eh. Hindi na
Hindi na nakapamayawang si Mama.
Nakatapan talikod na. Kita mo nakatalikod, nakaganayon na.
<laughs>
ay, nakikita ko sa tambay abot, nakikita si metals na. Lalo siguro po makikita, baka lalo siya sa tambay ako na yan.
Mababa na energy. <laughs> No, mababa na energy mo.
Seryoso na siya, hindi na naimik. Na.
Ay,
Tapos na ang trabaho.
bubula ako ng ano.
Ang ganda na maman tingnan, han eh. Palitado na lang po. At lalo nang lilinis iyang tingnan. Yan mga kadilag, at nagsipag-out na po ang mga nagtatrabaho. At bibigay ko na yung sahod ni Indong dahil siya ay umextra lang po ngayong araw. Ito Indong, 550 yan.
Salamat ate. May pang ano, may pang bearing na.
Oo, iyan ay, ano? Oo.
May pambiring na ng ano, ng bike.
Oh, pambili niya ng pyesa.
Yung bike.
Kaya kasi na-extra ay. Pagkuha ay bukas ulit. Pag pwede ka pang umextra. Kasi magpapalitada na yata.
Wala na, extra bukas iyan.
Oo. Hingi ka na lang kay mama. Char. <laughs> Yan po yan. Pagka may bibilin sa pyesa niya ay siya nagpapaupa na extra. Ako naman yung bata pa, ganyan din. Hindi na nahingi ka na mama. Nagbebenta ng kung anik-anik, ng kakanin.
The next day.
Morning po mga kadilag. Ayan, matigas na yung semento. Pwede na po ditong dumaan. Pwede nang apakan. <clears throat> Wow! <laughs> Ito pong mga bakal ay inilagay para daw po sa magiging abang sa hagdan. Okay na. May semento na, mga kadilag. Pati dito sa kwarto ni Mama. So, sa mga susunod na araw ay pwede na kaming lumipat dito. Pagkatapos ng palitada. Siguro ilalagyan na lang muna ng floor mat.